Kaya mo, kayang kaya mo, kayang kaya mo yan. Kayang kaya, kayang kaya
four thirty-nine ng hapon, nagbabalik po ang programang Kaya Mo Yan sa D Z R H. Ako, excited kami ni Partner Cory. Nasa ating uh, Zoom call ang ating matalik na kaibigan at isa sa mga talagang nagsikap. Maganda ang uh, career sa military. Isa siyang uh, uh, magsasaka, ang pamilya, respetado, lalo-lalo na sa larangan ng, uh, ng pagbibigay ng public service. Yan po.
Mm.
Nasa linya na natin, kabahagi natin si uh, Sir Ramon Monmon Blanco Mitra.
Monmon?
Pare, welcome to the show, Monmon.
Hi, Monmon.
Maraming salamat, Kuya Ricky. At uh, si kasamang Cory, uh, hello again.
Hi, Monmon.
Kita mo naman, ha?
Ayokong ayoko nang batiin na Tita Cory o Ate Cory, baka naman di...
Oh.
Oy, Ate Cory na lang, okay? Or Cory na lang.
Eh si, Rick, si Ricky nga kuya eh, Kuya Ricky.
<laughs> Ako, Ate Cory.
Wag ka mag wag ka mag uh, wag ka magtitita Cory, baka tama ka ng Scud missile. Tama ka ng Scud missile diyan.
<laughs>
Pero pare, tingnan mo ang emphasis ko, ha. Binanggit ko yung Blanco. Padre.
Oo, bakit?
Because the mother of Monmon has played a important role in the family. Di ba, Monmon?
Mm.
Kaya hindi ko pwedeng hindi banggitin yon. At dahil dyan, Monmon, ano ba ang pinagagawa mo lately?
Wow.
Alam ko, uh, ikay isang sundalo, pero lately parang marami kang ginagawa ngayon sa Palawan. Partner Monmon.
Actually, Kuya Ricky, sa Palawan ngayon, medyo nagdo-double time kami ng konti at uh,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
meron kaming, we are preparing for whatever eventuality na maaring mangyari kasi Palawan is nakaumang dun sa West Philippine Sea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Eh, alam nyo, nung sa kakaikot ko doon, yung mga nakakausap ko doon na may mga barangay uh, officials na na nagugulat nga ako kasi parang may awareness na sa kanila na ano bang mangyayari sa atin?
Mm-hmm.
Para bang may pangamba sila na na nararamdaman na maaring maapektuhan sila doon sa mga nangyayari sa Ayungin Shoal, sa Pag-asa Island.
Ngayon. Mm-hmm.
So, uh, nagtatanong sila kung ano ang dapat gawin. So, uh, kasalukuyan kami gumagawa ng ng uh, mga plano kung paano yung magandang gawin in the eventuality na may mga mangyayari na na hindi maganda.
Mm-hmm. Okay.
Pero uh, hindi naman tayo nag nagtatakot, nananakot o anything like that. Pero iba na rin, Kuya Ricky, pagka prepared, prepared tayo eh, di ba?
Mm-hmm. Correct. Correct.
Mm.
A- alam mo, oh, go ahead, go ahead, go ahead.
So, yung mga, actually, pagka in times of conflict na nangyayari dyan, ang number one na nagsasuffer yung mga innocents eh.
Mm.
So, yung mga combatants, eh talagang handa naman talaga sa gera yung mga yan.
Okay. Correct. Yan ang training.
Oo, pero yung mga civilian population, yun ang nasasapul. So, uh, huwag kayong mag-alala. Meron tayong mga simpleng uh, paglilikas, pag-prepare.
Mm-hmm.
Uh, Meron tayong ano, uh, ginagawang plano.
Yan. Alam mo, just to, para lang maayos, Partner Cory, yung sitwasyon, no? Ang Palawan kasi is right, kung, kung nakatingin tayo sa West Philippine Sea, Monmon, saan, saan ang exact location ng buong probinsya ng Palawan?
Mm.
Yung buong isla ng Palawan?
Actually, Kuya Ricky, ang Palawan nasa gitna ng West Philippine Sea. Yung yung
Ayun.
Oo, nakapalibot.
Pag-asa Island is the is a barangay of the town of Kalayaan, which is a town of
Mm.
Oh, okay.
Palawan.
Okay.
So, so yung
Okay. Yung naririnig natin, Kalayaan Islands. Kasama yan.
correct, munisipyo yan, siyam na siyam na isla yan na merong inhabited ng ng mga Pilipino.
Mm-hmm.
So, karamihan dyan, mga sundalo naka-station dyan, yung iba may mga civilian. Like yung pinakamalaki, yung Pag-asa, yun ang merong maraming mga civilian na nakatira doon.
Mm-hmm. Na kabahagi ng Palawan. Yon.
Part of Palawan talaga.
Maliwanag.
As in, Pag-asa, Barangay Pag-asa, uh, munisipyo ng Kalayaan, probinsya ng Palawan, at bayan ng Pilipinas.
Okay. Yan. Pero yan eh, kahit papano nasisilbihan yan ng provincial government, ng municipal government, o mahirap, mahirap puntahan.
Kumpleto yun doon, Kuya Ricky. Eh ngayon, natural yung dahil sa distansya, medyo mahirap. Pero yung yung
Ayun.
airstrip, uh, na-repair na. Tapos ngayon may parang uh, inaayos yung mga yung pier.
Okay. Mm-hmm.
So may parang uh, basin doon na pagka pumasok yung barko mo o yung sasakyan mo pandagat, eh safe ka doon sa loob. So uh, medyo ano na, nagiging accessible na. But yan yung Pag-asa.
Ayun.
Pero yung Ayungin, eh malapit lang do sa malapit lang do sa ano eh, mainland Palawan eh. To, mga wala pa siguro two hundred nautical miles from uh, from uh, Rizal Town. So nasa west coast siya ng mainland.
Wow. Mm-hmm.
Eh kung tutusin, atin talaga yon.
Ay, walang kaduda-duda. Alam mo, partner Cory, nung nakausap ko recently si Monmon, sabi ko, may term na ako uh, nakasanayan eh. How do we keep people from harm's way? Yan. We don't want kasi, partner Cory, na to speak about W A R because nobody wants that. Pero bilang eksperto, ito, military training ni Monmon, uh, preparedness, disaster preparedness.
At
Tinanong ko kay Monmon yun, how do we train people to stay away from harm's way?
dapat meron tayong civil defense group.
Ayun. Mon.
Kuya, yung sinasabi ni ni Ate Cory, <laughs> uh, meron nga talaga yung civil defense uh, group natin uh, is part actually of the Department of National Defense, and uh, recently yung training arm nila uh, nagpunta sa Palawan, and it's headed by my classmate in P M A, uh, si June Hepte.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
But the director of the O C D, Office of uh, Civil Defense, si Nepo Nepomuceno.
Mm-hmm. Si Ariel.
Uh, o si Ariel, mistadi namin yon ng eighty-seven.
Si Ariel. Si Ariel. Mm.
So itong si June Hepte, uh, just recently retired from the U N uh, Foreign uh, Forces, yung yung nag-deploy dun sa mga conflict areas ng U N.
Okay. Ah, ah.
And sa kanyang uh, wide wide experience in uh, global conflict, yung yung war migration, yun ang pinaka malaking activity na nangyayari in terms of in times of conflict, before, during, and even after, na pagka may gera na ganyan, eh,
Correct, correct. Peacekeeping. Peacekeeping. Mm. Ayun.
ang unang movement yung mga civilians eh. So,
Yes. Yes.
just an example, no, dun sa Palawan. <clears throat> It's not naman na realistically na mangyayari, pero may possibility. Yung mga vital installations natin doon, yun ang uunahin nila eh. Eh, syempre, alam mo yung mga gas dump natin, yung mga depot ng langis, eh, may mga bahayan doon sa tabi.
Mm-hmm.
So, yung mga barangay captain na nakausap ko doon sa lugar noon, eh, yun ang concern nila.
Oh, okay.
Paano mangyayari sa atin ito pagka yun ang unang tinira?
Mm-hmm.
So, dapat nga may uh, may maliwanag na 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 plano kung anong gagawin.
Mm.
Eh, nag-usap naman kami ni ni uh, Mayor Bayron, Cecil Bayron.
Mm-hmm. Ayan.
Kailangan na nga. So that's going to be part of the city uh, uh, Disaster and Risk Reduction Management Office.
Mm.
And of course, yung A F P, yung, yung WESCOM. But, but just the same, kasi sabi ko, oo, trabaho din ng, ng sundalo natin yan.
Ayun.
But maybe if we can do it ourselves na mga, mga civilian uh, society, civil society, local government, na hayaan na natin yung mga sundalo na mag-concentrate sa trabaho nila na mag-war fighting or whatever, di ba?
Correct. Oo.
So, so we're making a plan na na evacuation plan and so many others.
Oo. Iyan.
Uh, education, na uh, parang ano, awareness lang. Awareness.
Alam mo, I'm, I'm sure si Cory would like to ask. Siyempre, in times of distress, yan, di ba, Cory? How do you stay healthy with what you eat? And alam natin, Monmon, Palawan is, is, is the last frontier.
Partner, yung food security.
Ang dami diyang mal-, nag, nagtatanim, magandang ano dyan ng pagkain.
Siyempre.
Anong tingin mo, Partner Cory? Anong, anong tips mo sa ganyan na maitutulong natin sa mga taga-Palawenyo? Yan.
Siguro kailangan palakasin natin o palawakan natin ang ating mga storage facilities.
Yan. Correct. To store the, to store the, the much needed nutrients, Monmon. Di ba?
Alam mo, kuya tsaka ate,
Tapos magtanim ng mga pagkain na madaling tumubo, yung mabilis.
Ayun. Ayun. Ayan.
Actually, Kuya Ate, y- hindi na nyo maitatanong that uh, Palawan produces two hundred percent of our requirement for rice.
Wow, two hundred
Mm.
Yes.
percent.
Galing.
Hindi namin na hindi namin nauubos yung naitatanim naming uh, bigas, palay sa Palawan. two hundred percent ang napoproduce namin. Tapos <clears throat> forty percent of the fish requirement ng Metro Manila, sa Palawan din galing yon.
Ay, totoo yan.
Yes.
So, di ba yung fish landing na ano kuya, di ba?
Totoo yan.
So, karamihan doon, Palawan galing, di ba?
Mm. So, madalas ako partner sa Malabon eh. Malabon Fish Market.
Correct.
Ang daming from Palawan.
Oo. So ngayon, doon sa Palawan naman, ang ginagawa namin doon, uh, well, I started with uh, experimenting on the artificial reproduction of the red lapu-lapu. Yung suno, yung
Oo, oo.
Sa fish pond.
mga high, ano yun, high value na, na isda. Eh, alam mo, napakahirap.
Mm.
Yung technology galing sa Taiwan, eh, sinubukan namin pero nahirapan kami, talagang hindi namin magawa. But ngayon, meron ng available na mabibili ng mga fingerlings.
Fingerlings. Oh, okay.
Oo, so that's what we want to do there dun sa Palawan, na maglalagay kami ng mga fish cages para yung mga yung mga merong steady food supply.
Mm.
So pagka maalon, hindi makapag uh, pangisda, hindi makapag-capture fishing, merong fish cages na
Yes.
Mm.
makakasustain. So meron na tayong bigas, meron na tayong isda na pangulam.
Mm. Mm.
Eh, ang kulang na lang siguro, actually kailangan nga medyo bawasan ng konti, Ate Cory, yung, yung beef and pork, di ba?
Gulay.
And chicken.
<laughs>
Eh, yung chicken na alaga namin dun eh, pang
Masu
Ano?
sabong.
Pagsama. <laughs> Nakikinig si paring Mayo, ha? Kaya <laughs> nakikinig siya. Natawa siguro siya nung sinabi mong chicken eh. Madami nga dyan, pangsabong.
Oo. Pwede ba ako magbati sa mga Kalimot Gang, ha?
Oh, syempre. Ayan, pati mo, pati mo, lahat nakikinig ngayon, nakikinig.
Mga pinakamamahal kong mga Kalimot Gang, ha? Mga gang members ng ano, yung mga pinag-uusapan natin sa golf course, eh, eto na ngayon. <laughs>
Ay, teka, batiin mo muna si Ma'am at saka si Ma'am Monica.
Hey, well, of course, yung uh, mga mahal ko sa buhay, si uh, yung high school sweetheart ko, si Mary Ann.
Kailangan batiin mo muna. At saka lahat sila.
Ha?
Kita mo yan, Cory, ha? High school sweetheart.
Kaya meron akong ano, uh, brownie points nito. And then of course, yung mga anak ko, si J P, tsaka si Monica. Ang panganay namin babae, eh, si Ate Monica, chine-check ako kanina eh.
Oh, siyempre.
O, ano bang peg mo sa itsura mo, Daddy?
Oh.
Kailangan maganda yung polo mo. Ah, tsaka yung background mo, kailangan maayos.
Ayan.
Ha?
Ayan, ayan. Kaya pala maayos yung background mo, partner.
Oh, eh, alam mo si Monica, nandoon kay kina Senator Alan Cayetano. She works as the chief political officer there.
Ah, ah, yes. Yes.
And then ngayon, nahihiram siya ni Senator Pia kasi P- Senator Pia is a re-electionist.
Mm-hmm. Okay.
So, uh, so anyway, nagmo-monitor ngayon.
Ayun. Okay.
And then my other daughter, si Thea, si Nina.
Mm-hmm.
Eh, alam mo yung mga yan, mga kaklase din ng mga anak mo, kuya eh. <laughs> And then of course, si Gustavo, yung bunso, ha?
<laughs> Magkakasama sa gold. Magkakasama. Oh, sige, of course, of course. Gustavo, siyempre.
Yun ang pinaka...
Magiging doktor. Cory, magiging doktor yon si Gustavo.
Ang galing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ate Cory, yun yung na-brainwash na ng nanay niya na maging doktor.
Alam ko. Ayun.
Kasi wala pa daw Doctor Ramon Mitra.
Ayun.
Yan.
Kaya pala, yun na.
Kaya tinula na niya yung line of doctor sa pamilya niyo.
Ayan.
Oo. Pero gusto niya na ano, mag-serve sa Marines as a Marine doctor.
Aba, talaga.
Uy,
Lakas ng impluwensya ni ni Monmon eh.
lakas ng loob niya.
Di ba?
<laughs>
Eh actually, gusto niya sana mag-P M A, kaya lang may diferensya sa mata.
Oo. Hmm.
So, hindi siya nakapag-exam.
Ah, okay. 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 Well,
Pero okay lang. I mean, you know, yung, yung eagerness to serve the motherland, kailangan hindi mawala sa ating mga kabataan yon.
yeah, yeah.
Mm.
Na yung pwede bang, pwede mong sabihin na this is what I've done for my motherland.
Ang gandang message yun.
Mm.
What have you done for yours? Di ba?
Oh,
Exactly.
Kailangan makapagsilbi tayo sa bayan.
tama. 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 Tama ka dyan. Alam mo, Partner Cory, yan din ang akin eh. Tama. Ako kasi, twice ako nagsilbi sa gobyerno. At sinasabi ko rin sa mga anak ko, Monmon, if you have an opportunity, go for it. Kahit maiksi lang.
Yes.
Kasi yun ang balik mo sa bayan, sa motherland. Pero sa bahagi ito ng ating programa, Monmon, alam ko na nakikinig ang napakaraming taga-Palawan at mga kaklase mo, mga mista mo. Ano ang mensahe mo sa bahaging ito ng ating programa? Go ahead, Mon.
Miss ko na kayong lahat.
Ayan.
<laughs> Eh, alam mo, ang yung Palawan kasi napakalaki.
Smile muna, smile.
Ang lawak, ang haba.
Yes, yes.
It's it's as long as the island of Luzon.
Mm.
So, five hours pa norte, five hours pa sur. Eh, hayaan nyo. At uh, iikot ako at makikita din tayo ulit.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Ah.
Napakaganda, napakaganda. Monmon, maraming maraming salamat sa oras mo. Kami ni Cory, siyempre, nandito para sa iyo. Alam namin na very concerned ka sa nangyayari, pero without being too alarmist, ang message natin is be prepared, di ba? At nandyan yan sa gitna ng West Philippine Sea, yung Palawan. Di ko, I never, I never pictured it that way, Monmon, and I'm glad that you're able to tell us here in the program. Maraming maraming salamat sa oras mo. Bukas ang programa mo, ha?
God bless you, Monmon.
Bukas ang programa ito para sa mga itutuba, itulong namin sa, sa probinsya ng Palawan kasi malakas ang signal ng D Z R H dyan. At marami kaming tagapakinig. Remember, Cory, yung binigyan natin ng wheelchair? Taga Puerto Princesa yon.
Yes.
Yes. You know, Mon, we also have provisions for bicycles and wheelchairs. So in your, when you visit your friends and your relatives and friends, kung may nangangailangan, just let us know and we'll find
Mm.
Sigurado yan, meron yan.
a way. We'll find a way. We'll find a way to send it to them. Tulong na namin yan sa mga taga-Palawan, Monmon.
Thank you, thank you. Salamat, salamat.
Okay.
Thank you.
Yan po. Ramon Monmon Blanco Mitra. Maraming salamat. Sir, saludo kami ni Partner Cory. Saludo. Okay. Five o'clock na po, Partner Cory. Andito nagtatapos ang ating programa. Mas maganda itong format na ito, hindi ba, mga kababayan? Una namin binabalita sa inyo yung mga current events, tapos yung happy, healthy, at iba pa, tapos yung last portion, lengthy interview with our guest. At naging unang guest natin si Monmon Mitra. Partner, may last message, may babatiin ka pa.
Hindi, di ba? Not, hindi natin natapos yung number ten sa Happy Healthy.
Ay, naku, kita, kasalanan ko pa. O, ano yung number ten? Go ahead.
Number ten, may pahabol po tayo.
Sige.
Hanggat maaari, i-control po natin o i- lim- kailangan may konting limitasyon ang tamis sa ating diet.
Hmm.
Yun lamang po, iwasan lang ang matamis.
Ayun, tanggalin ang matamis. Tanggalin.
Kung hindi ko sinasabi kayo pwede kumain ng matamis, pwede.
Ayan.
Pero palaging after a meal at hindi before a meal.
Limit. Ayun. Before. Okay.
Yun lamang po, hinay-hinay lang.
Yan.
Happy weekend mga kababayan.
Hinay-hinay lang. Okay. Diyan na po nagwawakas sa ating programa. Tandaan nyo, tuwing Sabado alas kwatro alas singko ng hapon, ang inyong paboritong programa, Kaya Mo Yan.
Kaya, mo, yan.
Yan. Bye.
Kaya mo.
Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo yan.